Guys, for today's video, ayan po, uh, papunta po ako ng eskina. Bumili ako ng ulam ng aking asawa. Ayan, dito po kami mag-walking. Dito po kami mag-walking. Walking, ayan. Ayan, mga, mga malaki ang mga bahay dito. Ayan. Dito po kami mag, ano, mag-walking ng aking asawa. Every morning. Kaya bumalik ako dito kasi uh, kanina wala pang nagtinda dyan. Kaya bumalik lang ako. Ayan, mayroon pang bahay. Ayan. Pero hindi pa natapos. Ayan. Medyo malayo-layo po ang aking nilalakad. Ayan. Maraming mga ano dito. Kasi, ayan. Ito malaki din to na ano. Pero wala siyang bahay dyan sa loob. Parang mga shop lang ata yan. May nakita ko dyan sa loob na ano, mga lumang sasakyan. Yan, malapit na din ako sa ano. Ayan, mga malaking mga bahay dito yan. Yan po, malapit na po ako sa tindahan ng aking bilihan ng ulam. Ayan, kakilala namin yan. Ayan. Ayan guys, tapos na po. Ayan po yung binili ko. Ayan. Pabalik na si ako. Ayan. Daming iskina dito guys kasi parang ano na talaga to dito, semi-subdivision.
Tahimik dito guys. Tapos, ah, malayo din sa ano, ah, sa mga maingay. Maingay lang doon kapag may music. Ayan. Dito na ako. Di ba nakita niyo to kanina? Pabalik na ako. Ito. Doon tayo sa kabila. Ayan yung bahay. Maraming bahay dito guys. Malaking mga bahay dito pero tahimik. Pero parang may bago dito. Baka mag-ano na to dito. Magpagawa ng mga ba ng bahay. Ayan. May bago dyan. Yan po may tindahan. Ayan ang may tindahan. Diyan ako mag-ano. Ah, hanggang dito na lang tayo guys kasi may music doon. Thank you so much for watching everyone. And hanggang dito na lang tayo. At ito po si KHiKE Channel. Magpaalam yun po sa inyong lahat. And may God bless you and stay safe always guys. Bye!